Yo, magandang araw. Tara magluto tayo ng paksiw sa gata. So ito nga pala yung mga recados natin at na-prepare na natin siya. So meron tayong isda dito. Then yung gulay natin, bok choy. Then naiwanan natin yung bawang, luya, sibuyas, kamatis, siling panigaw, panigang, at naglagay din ako ng siling labuyo. So depende sa inyo kung gusto niyo ng maanghang, pwede ring wala. So depende sa inyo. Then meron tayo ditong gata, yung tira natin nung nagluto tayo ng Bicol Express. Asin, Magic Sarap, and paminta. So tara, simulan na natin. Sa pagluluto ko ng paksiw na gata, same lang sa procedure ng pagluluto ko ng paksiw. Una, naglalagay muna ako ng konting bawang, luya, at sibuyas. Lalagyan ko rin siya ng kamatis, yan yung magiging pampaasim natin. Pagkatapos ilagay na natin yung isda. Hindi ako masyadong maalam sa mga pangalan ng isda pero alam ko pag kinakain, matik yun binibenta sa palengke. Alam ko lang kasi pangalan ng isda yun yung mga nahuli namin sa ilog noon. Lalo na pag nangunguryente yung tatay ko. Alam na alam ko lahat kung ano yung mga isdang nahuli nila. Then pagkatapos niya, nilagay na natin yung siling panigang at yung mga natirang bawang, sibuyas, luya at kamatis. Pagkatapos yan, aasinan lang natin. Tapos lalagyan din natin ng paminta. Then, lalagyan na rin natin ng Magic Sarap. Sunod lang natin yung gulay natin or yung bok choy natin. Dito rin sa gulay, hindi ako masyadong maalam sa mga pangalan nila. Nung una, basta pag nakita kong ganitong itsura, automatic petsa yung pangalan niyan sa akin eh. <laughs> Yan pala bok choy yan. So ilagay lang natin kung ilan yung magkakasya. Sa akin kasi hindi nagkasya yan, kaya naitabi ko na lang yung natira. Pero pagkakulo niyan, ganun din, iimpis din yan. So ilagay na natin yung gata. So medyo kulang yung gata natin dyan. Dapat pala bumili pa ako. Tira lang kasi yan nung nagluto tayo ng Bicol Express. Pagkatapos tubigan lang natin ng kaunti. Dap-, konti lang yung ilalagay natin tubig dyan kasi magsasabaw pa yan mamaya. So ako kasi medyo naparami yata yung nalagay kong tubig. Then takpan natin at pakuluin hanggang sa maluto yung gulay natin. So gulay yung magiging basehan ko dyan kapag pwede na siyang buksan.
Ayan na mga idol. At umimpis na yung gulay natin or yung bok choy natin. Gawin lang natin, halu-haluin lang natin. Yung paghalo niyan, ganyan lang. Yan, ganyan. Tapos, haluin din natin, yung mga alog-alog lang natin yung kawali para hindi madurog yung mga isda natin. Yan. Pagkatapos niyan, tikman lang natin kung tama na yung alat. So, depende na sa inyo kung anong gusto niya. Kayo na bahalang mag-adjust. Then, ayun na, luto na yan mga idol. So, tignan nyo naman, sumabaw. Pero ang sarap niyan mga idol. No, hindi siya masyadong creamy kasi konti lang yung gata natin. Pero masarap. At ayun na nga mga idol, nakaserve na siya. Mapaparami na naman yung kanin ko nito. Tignan nyo naman, punong-puno yung plato ko. At tumirit pa ako dyan. So tara, manganta na.